Isang magandang araw mga kasaluyot! Para sa video natin ngayon, tuturuan ko kayo kung paano magpatubo ng mangoosten galing sa buto. Siyempre, para makahanap tayo ng buto, maghanap tayo muna sa market ng mga available na mangoosten. Pipiliin natin doon yung mga magaganda at mga quality ng mga bunga. Siyempre, pag quality ang bunga, quality din yung mga buto. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, mag-subscribe ka naman, mag-comment at mag-like kung ano ang iyong reaksyon, komento, at mga pwede mong idagdag na suggestions. Sa paraan to, bub- uh, bubuksan na natin yung mangoosten. Siyempre, bago natin kunin yung buto, kainin muna natin yung bunga. Kasi napaka-healthy ng prutas na ito. Kaya din gusto kong i-share sa inyo kung paano magpatubo ng buto at magtanim. Kasi makakatulong talaga ito ng malaki sa ating kalusugan. Pwede mo rin gawin negosyo. At uh, mabilis din ang, maganda rin ang presyo nito. Mahal, pero malakas ang demand. So, kunin na natin yung mga buto niya. At pagkatapos nun, maghanda na tayo ng lupang tataniman. Ang mga lupang taniman na hindi naman masyadong maarte. So, masailan. Pwede tayong maghalo ng buhangin sa lupa. Pwede tayong purong lupa. At mas maganda yung may lupa kasi para hindi siya mabilis matuyo. Pag purong buhangin, malamang matuyo. Pero kung mabilis ka naman at masipag ka magdilig, pwede, pwede mong gawin yan. Nasa sayo ang pagpapasya. At mga kasaluyot, syempre gumamit tayo dito ng mga plastic bag kung ano mang available sa inyo. Baka may mga plastic uh, container kayo. Pwede rin kayo doon magpunla. Depende kung ano ang available dyan sa inyo para hindi na tayo uh, bibili pa. Pero kung may pera naman kayo, pwede, pwede rin bumili. Nasa iyo ang pagpapasya. At mga kasaluyot, at uh, maganda rin ang matandaan na uh, babantayan natin, aalagaan natin itong ating pinapatubong buto, syempre para maganda ang bulas. So ayan, nakaready na tayo ng sampung plastic bag na mayroong lupa. So ayan, uh, sampu o walo, ayan. Pwede naman magkamali, di ba? O ayan, ready ready na yan. Syempre ang ginawa natin, hinugasan na na natin yung uh, mga buto at pinunasan natin ng tuyong basahan para uh, mawala yung lasa ng buto at ma hindi siya langgamin. Yan. So yun, ready ready na. Gagawa tayo ng butas doon sa ginawa natin uh, sa may lupa natin. At ibabaon lang natin ng konting-kunti lang, yung matabunan lang ng lupa. Yan.
Ganyan lang sa nakikita nyo. Ganyan sa mga kasaluyot. Simpleng-simple lang. So maghanda na rin tayo ng tubig na pandilig at pagkatapos niya nating ilagay sa lupa, didiligan na natin para magkaroon ng moisture kagaya ng ginagawa natin sa ibang buto. Ganun lang kasimple. So gaano ba katagal bago tumubo itong ating mangoosten? Maghihintay tayo ng tatlong linggo hanggang isang buwan o pwedeng hanggang dalawang buwan. Huwag kayong mainip dahil medyo matagal talaga itong tumubo. At uh, bago natin naman siya ilipat, uh, maghihintay pa tayo ng four to five months uh, hanggang anim na buwan para pwede na natin ilipat itong ating mga punlang mangoosten papunta sa lupang taniman. Siyempre, bawat tan, aalagaan ng gamas at uh, lalagyan ng mga pataba. So, ayan. Ganun lang kasimple mga kasaluyot. Gaano naman katagal mamunga itong ating uh, mangoosten pag galing siya sa buto? Ito ay approximately seven to eight years, pito hanggang walong taon ng paghihintay. Ganun talaga siya eh. Wala tayong magagawa. Pero kung may mga available na mga marketed, grafted, budded dyan sa inyong lugar, pwedeng pwede na kayong bumili. At mas mabilis yun mamunga kaysa dito. Ito naman ay pwedeng pwede nyo gawin kasi kung walang available na mga uh, budded o grafted o marketed. So, ayan. Sana may natutunan ka sa video natin. At, at sana ay sundin ninyo ang aking uh, payo at sana may nakuha kayong magandang aral. At hanggang sa uli, ito ang inyong kasama sa pagtatanim. Pagkat may tinanim, may aalagaan at may aanihin. At hanggang sa muli, maraming saluyot po.